Magandang hapon, Maginoo Mandirigma. Marami nagtatanong sa akin sa mga bakit ang layunin kong ipamahagi itong karunungan o sining ng pananandata o sa ating salita ay ngayon ay Arnis sa pangkalahatan. Kasi ang Arnis ay meron tayo sa Luzon, Visayas, Mindanao. Lahat ng tao may kanya-kanyang pamamaraan. Itong natanggap ko pong karunungan na ito, galing po to sa matatanda. Pinapanatili ko lang sa akin bilang aktibong aktibidad sa ating komunidad para mabigyang alaala ang ating mga yumaong mga guro tsaka mga bayani. Ito po ang simbolo ng ating kasarinlan. Ito po ang ating kultura, historya, parte ng ating sarili. Hanggang sa, magmula sa mga bayaning lumaban kontra sa Kastila hanggang sa mga katipunan na rebolusyonario na nagtanggol at nagpalaya sa ating bansa sa mga mananakop. Ito po, ipapamahagi ko lang ito sa mga Filipino na nais maging guro, maging tagapamahagi ng ating sining at kultura para sa susunod na henerasyon. Ang nakakalungkot lang sa mga ating mga maestro o sa ating mga guro ay nabaon sa limot ang kanilang kaalaman, hindi napamahagi sa ating kababayan. Madalas nangyayari, nabibigay lahat ng aral sa banyaga habang ang Pilipino ay walang kaalam-alam. Sapagkat ang mga banyaga ay sila ay maraming pera at panahon na ibabayad sa ating mga guro at nasisekreto sa ating mga kababayan. Ako po ay ang misyon ko dito sa ating Maginoo Mandirigma ay ipamahagi ito ng buo at walang bahid. Sapagkat ito ay ating kultura, ating itong pamamaraan na to pwede mong gamitin sa pakikipagtunggali, sa pagtanggol sa sarili at pamilya. At ito ay ating sining na pwede mong ipamana sa iyong mga anak.
Itong karunungan na ito ay aktibo po ito. Hindi po ito ay naisusulat sa bato na igagawa kagaya ng painting na to. Nandito po to pag wala na ako. Nabubuhay lamang ito sa puso't isipan ng mga mandirigma, mga Maginoo Mandirigma. Sa organisasyon ko, ang Katagalugan, ipinamamahagi ko to sa lahat ng kababayan natin sa Luzon, Visayas, Mindanao upang maintindihan paano nakikipagdigma ang ating kababayan noong panahon ng kolonya, sa panahon na pakikipagtunggali kontra sa mga banyaga gustong umalipin sa bansa. Gusto ko sanang magkaroon ng iba-ibang guro, tagapagsanay sa ating mga hanay para mapamahagi ito ng kabuuan sa iba't ibang dako ng komunidad, baryo, siyudad, iba-ibang parte ng Pilipinas. Kasi ito po ay napaka-importante sa ating kultura. Tayo po ang magdadala sa bansa natin. Kagaya nga ng mga banyaga, nakikita natin sa iba't ibang bansa, kagaya ng Japan, may sarili silang mandirigma na popular o naaalam ng mga tao, kagaya ng samurai, ninja. Tayo, nasaan ang mandirigma natin? Dapat meron tayong simbolo ng ating katapangan. Tayo ang isang soberanyang nasyon na may sariling identidad, may sariling pagkakilanlan, may sariling isip, kultura, istorya. Sumama po kayo sa akin para lang matuto at mamahagi itong karunungan na minana ko sa ating matatanda. At maraming salamat sa pakikinig, Maestro Jaime Paterno de Laza ng Maginoo Mandirigma. Dakilang tagapagturo. Maraming salamat.